Alam ng buong mundo kung gaano ka-agresibo ang bansang China pagdating sa inaangkin nitong mga teritoryo. Lalo na ang mga bahagi ng isla na sakop ng Philippine Economic Zone ay kanila ring inaangkin. Ngunit mayroong malaking banta ang bansang United States sa hakbang na ito ng China. Kaya sa videong ito, ating alamin kung ano nga ba ang sinabi ng US General na talagang nagpabago sa takbo ng hidwaan ng mga bansa sa buong mundo. Alam naman natin na hindi lang mga isla sa Pilipinas ang pilit sinasakop ng bansang China. Kasama na riyan ang mga kalapit na isla na pagmamay-ari din ng Japan at iba pang Southeast Asian country. Bagamat ang Pilipinas ang nanalo sa kaso ng pagkakaroon ng karapatan sa karagatan ng West Philippine Sea sa UNCLOS, hindi pa rin ito sapat upang tanggapin ng China. Bagkus mas lalo pa silang naging agresibo sa panghaharas ng mga maliliit na bansa. Isa sa mga bansang pilit na inaangkin ng China ay ang bansang Taiwan. Subalit ang Taiwan ay isa ng independent country at meron na itong sariling gobyerno. Gayunpaman, hindi ito tinatanggap ng China at gusto pa rin nilang sakupin ang kanilang bansa. Lingid sa kanilang kaalaman ay matigas din itong bansang Taiwan. Kung gaano kaliit ang kanilang bansa ay ganoon din naman kalaki ang pagmamahal ng mga Taiwanese sa kanilang bayan. Walang katapusan ang kanilang issue at patuloy na humahaba sa paglipas ng panahon. Sa kasalukuyang sitwasyon, nagagalit ang China dahil sa pakikipaghiwalay ng bansang Taiwan sa kanilang bansa. Nanindigan ang Taiwan sa kanilang kalayaan at magkaroon ng sarili nitong gobyerno na hindi sumusunod sa mga patakaran ng China. Ang Taiwan ay nagkaroon ng sariling pamahalaan, ekonomiya at kasarinlan. At isa ito sa pinakamalaking gulo sa pagitan ng kanilang bansa at ng China. Lumaki pa ang isyong ito at nagkaroon ng epekto sa diplomasya at internasyonal na pagkakakilala. Dahil sa gulong namamagitan sa kanilang bansa, nagreresulta ito sa madalas na mga pagkilos ng militar mula sa hanay ng China. Ang mga isyong tulad ng military modernization, pagsasagawa ng military exercises, at pagpapadala ng mga eroplano at barko ay isa lamang sa nakakadagdag ng hidwaan. Subalit merong isang US General ang nagsabi na kapag nagpatuloy pa ang China sa panghaharas nito sa Taiwan at kapag sinubukan nitong lusubin o sakupin ang naturang bansa ay hahantong lamang ito sa madugong bakbakan na magreresulta sa isang malawak na digmaan. Naniniwala kasi ang mga matataas na opisyal ng Amerika na hindi malabo sa hinaharap na sakupin ng China ang Taiwan. Naghahanap lamang ito ng tamang tiyempo para sa kanilang planong pagsakop.
Sinabi naman ng US Chief Air Force Commander na maaaring sa susunod na taon na mangyari ang nasabing digmaan. Bakit niya naman kaya ito nasabi? Ang una, unti-unti nang bumababa ang ekonomiya ng China sa iba't ibang panig ng mundo. At dahil dito, wala silang ibang gagawin kundi ang angkinin ang ibang kalapit na bansa at harasin ang mga islang nasasakop nito. Isa ang bansang Taiwan sa mga bansa na gusto nilang sakupin. Ngunit ang bansang Amerika naman ay hindi papayag dito sapagkat ang Taiwan ay isang solidong kaalyansa ng Amerika at anumang uri ng pag-atake at paglusob rito ay magreresulta lamang sa pakikipagdigmaan sa Amerika. Kaya naman ang Amerika ay palaging handa sa anumang banta na gagawin ng China sa Taiwan. Naniniwala kasi ang China na kapag sinakop nila ang Taiwan ay maibabalik nila ang kayamanan na nararapat daw ay sa kanila. Kaya naman, nagmamadali na silang sakupin ang Taiwan sa lalong madaling panahon. Subalit hindi ito magiging madali dahil hindi naman basta-basta ang mga bansa na makakaharap ng China kung sakaling sumiklab nga ang digmaan. Una sa listahan ng mga bansa na tutulong sa Taiwan ay ang bansang Amerika. Hindi naman natatakot ang China sa banta ng Amerika dahil hinamon pa nga ng mga Chinese government official ng China ang Estados Unidos at sinabing mas malakas ang military power nila kaysa sa kanila. Malamang nasabi ito ng China dahil kakampi nila ang ilan sa mga superpower na bansa sa mundo tulad ng Russia, Iran at North Korea. Kung kaya ganun na lamang ang lakas ng loob ng China na mangharas sa maliliit na bansa. Sa kabilang banda, alam naman natin na ang mga kaalyadong bansa ng China ay nahaharap din sa kanya-kanya nitong alitan sa kalapit na bansa. Una nga rito ang bansang Russia na hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pakikipagdigma sa Ukraine. Ang Iran naman ay mayroong alitan sa Israel. Nagpakawala pa nga sila ng napakaraming missiles at drone upang direktang atakihin ng kalabang bansa. At ngayon nahaharap ang buong Middle East sa nagbabadyang bakbakan ng dalawang bansa dahil nagpaabot ng matapang na sagot ang Israeli Prime Minister na si Benjamin Netanyahu na gaganti sila sa Iran. Ang United Kingdom naman ay nagpahayag ng pagsuporta sa Israel, subalit tutol ito sa ideyang pagganti sa Iran. Ayon din sa British Minister David Cameron, mas maganda kung gaganti ang Israel sa mas matalinong paraan at hindi sa pagpapasabog ng mga bomba. Isa ang United Kingdom sa mga bansa na tumulong sa Israel nung magpakawala ng mga missiles ang Iran. Isa sila kasama ang Jordan sa nag-intercept ng mga drone strike na ito. Ang German Foreign Minister naman ay kinondena ang ginawa ng Iran at sinabing maaari itong magkaroon ng masamang epekto sa buong rehiyon ng Middle East.
Kaya naman, ang buong European Union ay gumawa na ng mga hakbang upang makapaglabas ng sanctions laban sa Iran. Marami ng mga sanctions ang ipinataw ng Western countries at Amerika sa Iran. Subalit ang nakakapagtaka rito, ni minsan hindi natakot ang Iran sa posibleng paglubog ng kanilang ekonomiya. Ito nga ay dahil protektado at sinusuportahan sila ng China at Russia. Malaki ang tulong ng mga bansang ito kung bakit nakakabawi ang Iran sa mga economic sanctions na pinapataw rito. Nagbibigay ang China sa Iran ng mga military assistance at food supplies. Kaya naman kung sakaling magkaroon ng ikatlong digmaang pandaigdig, malaki ang magiging parte ng China rito. Ito kasi ang major sources ng mga kaalyado nitong bansa na Russia at North Korea. Hindi naman basta-basta papayag ang NATO at Amerika kung sakaling magkagyera at madehado sila. Marami ring mga bansa sa iba't ibang panig ng mundo ang madadamay. Kaya ngayon, marami ang nagsasabi na dapat palakasin ng lahat ng mga bansa ang kanilang defense system para sa anumang banta sa kanilang kaligtasan. At isa nga ang Pilipinas sa matinding kaalitan ng China, lalo na sa mga pinag-aagawan na isla sa West Philippine Sea. Kaya ang Amerika ay nagpadala ng mga sundalo nila sa Pilipinas at nagsasagawa ng mga joint exercises upang maging handa ang ating sandatahan kung sakaling ang lusubin tayo ng China. Habang ang China naman ay nagpaabot ng pagkadismaya sa Pilipinas. Ayon sa Chinese government, mas lalong pinapalala ng Pilipinas ang sitwasyon at ang paghingi ng tulong sa Amerika ay isang malinaw na paghahamon ng gulo. Ang North Korea naman ay nagsasagawa ng maraming ballistic missile test upang takutin ang South Korea. Ayon sa Supreme Leader na si Kim Jong-un, ayaw niya na mapag-isa muli ang dalawang bansa. Kaya naman gagawin niya ang lahat upang pulbusin ang mga bansa na hahadlang sa kanilang layunin. Ang Russia naman ay hindi pa rin tapos sa pakikipagdigmaan nito sa Ukraine dahil sa mga tulong ng mga NATO countries at Amerika. Naglabas naman ng matapang na komento ang presidente ng France na si Emmanuel Macron na dapat talaga maglabas ng mas matinding sanctions sa Iran at China. Isang industrial sanctions na pipigil sa paggawa ng mga sandata at haharang sa mga posibleng pagdiskubre ng mga mas malakas pa na missiles at drones. Alam naman natin na ang France ay isa sa mga kaalyado na bansa ng Ukraine at isa ito sa may malaking parte sa pagsusuplay ng mga kailangan sa digmaan. Ayon pa nga kay Macron, kung siya ang tatanungin, magpapadala pa siya ng kanyang mga sundalo sa Ukraine. Subalit ito ay napakadelikadong desisyon dahil kung magpapadala ng mga sundalo ang kahit na anong bansa na kasapi sa NATO sa Ukraine, ituturing na mismo ni Putin na kalaban ang buong NATO at baka mauwi na nga ito sa isang world war. At ang posibleng mangyari ay maaaring gamitin na ni Putin ang nuclear bomb.
Kung sakali naman na lusubin ng China ang Taiwan, mapipilitan din ang NATO na tumulong dito. Hindi naman miyembro ng NATO ang Taiwan, subalit ang kaalyado nitong Amerika ay kasama sa grupo ng NATO. Sa ngayon, wala pang makakapagsabi kung kailan nga ba magsisimula ang digmaan. Subalit lahat ay gagawin ng mga bansa upang protektahan ang kanilang soberanya. At kung mauwi nga ito sa isang digmaan ay malamang hindi maganda ang magiging resulta. Marami ang mawawala at magkakagulo sa iba't ibang panig ng mundo dahil sa mga advanced technology na maaaring gamitin ng mga superpower na bansa. At ito ang nakakatakot na babala ng Amerika sa buong mundo. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa bidyong ito? Ano sa tingin mo ang maaaring gawin ng Pilipinas upang mapalakas ang defense system ng bansa kung sakaling magkaroon nga ng digmaan? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba, paki-like na rin ang video kapag ito iyong nagustuhan at huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.